Hello, hello. Good evening, guys. Kumusta naman tayo dyan? So, going to night market po tayo.
Shilin Night Market.
Ayun, Shilin Night Market. So, tara, let's go! Naglalakad ni asawa. Ayan. Oh, ang daming mabibili. Yan, lalaki ng aso. Grabe. Ang lalaki. Oh. So, dito na kami sa bungad ng night market, guys. Grabe, ang daming tao. Mainit. So, tara, let's go. Yan, kasama natin si asawa. Daming tao, guys. Oh, sarap, oh. Wala. Galit na. Oh, may puto-puto. Pinipila na yung orange. Oh, fresh. Ang sarap, oh. Ang laki, guys. Jumbo. Wow, jumbo jumbo. So, ano ito pinipilaan din? Oh. So, ano po na tayo makainan?
Daw naglagay ng title. Oh, bibili ako nito mamaya pa.
Wow, pusit.
Favorite ko yan. Squid.
Oh, yan, oh.
Sayang hindi nakabili steam ball.
Oh, sarap.
Puto.
Oh. Dito tayo.
Ito.
Oh, ang daming tao. Order namin. Sisi.
Kuha na ako.
Yes, kakain tayo.
Tayo na.
Grabe, ang daming tao dito ngayon.
Kuha tayo ng
Ayan guys, bale kumukuha si asawa doon. Kumukuha ng aming ano. Ano yun, ma?
corn soup.
Wow, sarap.
Padala pa isa. Thank you.
Yan. Ito, corn soup namin.
Yes, nakapag-date kami ni asawa.
Hindi ko pala nalagyan ng ano.
So ito guys, may free dalawang tinapay. Tapos ito. So ayan, tara, dahil nagugutom na tayo, kain tayo. Isa kami ni asawa.
Papa. Eating, eating.
Ano ba tong tinapay na to?
Butter, ano ata yan?
Yan.
Butter bread.
Sausaw natin sa corn soup.
Ay, wala tayong kanin.
Sarap. Kaso dalawa lang binigay. Kayo guys, kumain na ba kayo? Sarap.
Hello, Salad L3. Everyone, moderator, please. Manya workout is good for every shit.
Ayan, take two tayo guys.
Sinama pa yun ng kinagatan ko.
Take two tayo sa corn soup.
Like, ito pa sa bread.
Take two pa sa bread.
Busog na pagdating <laughs> ng main course.
Ang dami kong baon dyan, bit-bit na bread.
Dahil pa dun pa.
Mamaya maghalo-halo tayo. Depende. Five. Ayan guys, nandito na yung ating pagkain. Chicken. Kawawa si Commander, ayaw, wala, ayaw bigay yung order niya.
Hinuhuli pa.
Wow, sarap. Gutom na ako. Hindi ko mahintay yung order ni Commander. Hinuhuli pa yata yung isda niya.
<laughs> Go pa.
Kain po.
Ayan, sa wakas. Dumating na yung order ni asawa. Labing week din nila. Kain na po. Kain na kay asawa. Sarap.
Pumunta sila ng Divisoria, sinabi niya sa'yo?
Sino?
Sila Casey?
Je?
Bumili ng Filipiniana si ano. Parang ang sarap ngayon ng ano ah. Ay, hindi naman to tunay. Ay, ano eh. Ito yung walang ano.
Hindi naman natin sinabing salmon eh.
Hindi nga to salmon.
Pero mahal yan. Baka salmon yan, ma. Ganyan yung isda namin doon.
Mahal nga to.
Yung nilalagyan nila ng ano, bawang. Kain tayo, guys.
Kain po.
Ayun, tapos na kaming kumain ng asawa. Oh. Kanina ko. Ngayon, Sprite naman.
<laughs> Thank you, Lord.
Cheers.
Libre.
Cheers.
Cheers for the happy and love life. Happy love life.
Iba pala lasa ng Sprite. Parang tubig na matamis. Ba't tinawag na Sprite to?
Shippy.
Sweetie.
Shippy.
Sweetie.
Kaya guys, hindi ko rin alam paano kayo tinawag na Sprite po ito. Ah, kasi may spirit. Kaya Sprite. Ah, yan na, yun pala nakiano ko na guys. Cheers! Tapos na tayo, so maya-maya na lang po tayo. Magkita-kita tayo sa labas at maglalakwatsa po tayo. Tapos na kami kumain. Ayun oh.
What we're gonna buy?
Hindi ko alam man. Huwag na tayo mag-ikot-ikot. Tara na. Ah. Kaso nga lang, busog kami na asawa o 200 yung mango. Ayun, kanina pagpasok namin dito, maraming tao.
你好，烤大颗鸡屁股哦，又大又香哦。
So, hindi na kami umikot doon guys. Kumain lang po kami. Ayan, masasarap. Anong ano to ma? Pagkain.
Lagi ako bumibili ganyan.
Ayun na naman yung si ano, Birkenstock ko. Oh. Ayan, mayroon tayong ano dyan, Samsung, Nike. Ano sa palagay mo ma?
Hindi ako mapalagay.
Samsung tayo? Samsung. Tara ma, makiambisyoso tayo. Anong meron dyan sa loob?
Samsung.
Mas.
Ay, baliktad.
Ano sa palagay nyo guys? Bagay?
Yung rubber. Ilang kulay ba?
Sige naman. So ayan guys, hindi na kami nakapag-video ng maayos doon. Kasi bawal. Oh, Suki. Ayan ma. Ganda. Ayan guys, bili muna tayong pagkain.
Eh, yung maliit ng pusa. Yung baby cat. Wala na daw. 小猫的。
Magkano ba to?
Free?
30 pieces oh.
太多种，你的脸就是很敏感肌，然后什么感，我就心想我干你屁事啊！然后平常也不会莫名其妙跟你聊啊。
这样好好聊天吗？不能好好聊天吗？
然后重点是，你知道他就讲整段重点来
Eh, si Conchi na. Ilang kilo sila pa?
Yung?
咯，整段他的重点，他想跟我讲重点是什么，你知道吗？
Si Ginger Spongy.
他说我的保养 品 都 用
Bakit?
Ilang kilo nga daw?
肌肤之钥，
Titimplahin.
哦，他用新加坡那个，
Hindi ko alam.
就是那很贵的，很贵的，
就是对。
Sabi mo isang taon na.
白色有像爱心这样的那个，是不是？
对对对对，我有朋友在做那个直销，他那个算直销。
那很贵，那很贵，那很贵。
Five splash 5 40, 69.
然后 他就跟我讲说，他用这个，所以他诊断就是重点是他用的保养品。
没有没有，肌肤之钥，看看皮肤使用。
Bilan mo si ano, si Ginger.
Sarang.
嗯。
Ilang balot? 1, 2, 3, 4.
Angas.
Hindi na sila maano, ma-expert. Ay, may ganito. Seed.
这个是种子，这边可以种。
Pang swim ha.
对，放水就可以种，打开来放水就可以种。
Then,
哦，好玩哦。
对，159，对，139，139，它就打开来就可以种。
多少？159？那我就买便宜的就好。
sige, sa
啊？
要放一个礼拜？
Samutsu.
我来看看哦，大概5到8天后就会长出来。
5 to 8 days.
哎，嗯，
Then,
它会
对，它会长
wait,
sprout 啊。
出来啊，你可以剪掉，可以剪中间，
对。
kay naga,
你可以剪中间，它会再长。
然后它一直会长哦。
对对对对对，你可以大概三次吧。
哦。
ano ba doon?
对对对对。
Paano?
Kusa siyang tutubo, tapos gugupitin mo, kakainin nila, tapos tutubo na naman siya.
Tabto.
Ito mo.
Ganyan?
Yun ang mahal.
Ito.
So yun guys, tanim tayo para ano, para cute lang.
Sige. Sige na. Parain mo na nga. So yun guys, nakabili na tayo ng ating ano. Ano pa ano ng kain pusa. Tara, let's go. Dito tayo. Abang lang tayo ng taxi dito guys. Ayan, nasa Gentan. Nabili naman namin yung kailangan namin ni asawa. So, uwi na kami. Ayan guys, uwi na kami. Nakabili na kami ng aming pagkain ng pusa.
Pagkain ng mga chiclets.
So yun guys, maraming salamat. Peace!